Today's video is adobong manok po tayo ngayon. Igisa ang sibuyas at bawang sa mainit na mantika. At hayaan natin maging golden brown ito. Igisa. Tsaka natin ilagay ang hiniwang manok. So this time guys, is hayaan natin maging toast yung ating chicken. Tsaka natin ilagay yung patatas na hiniwa natin. Tsaka natin takpan yung ating niluluto para lumambot yung manok saka patatas. Pagbukas natin, saka natin ilagay ang ating soy sauce. Ihalo natin siya para mag-mix yung ingredients. Ilagay ang paminta, saka yung dahon ng laurel. Ilagay na rin natin yung suka or vinegar. Then, kaunting tubig. So, sa soy sauce guys is depende po sa inyo kung ano ang lasa nyo, since na ako'y ayaw na maalat. Konti lang linagay ko. Takpan uli. Then buksan. At hayaan natin na kumaunti yung sauce niya. Kailangan mahina lang yung apoy. Then ilagay na lang natin yung ating siling haba. Hayaan natin na kumulo siya. At ihalo natin para mag-mix yung mga ingredients na nilagay natin. So yan, malapit na po maluto. So ganun lang po kadali kung paano magluto ng adobong manok. So that's it for today's Ready to Lunch. Bye! See you on my next vlog.